Magbabalik ang D Z M D S one one point four, ang himpilan, sandigan ng malayang pamahayag. Tamaraw Express Balita! Makalipas ang ilang paalala. Grabe ang init! Sa inyo! D B D M, Radyo M, Radyo, twenty-six, nangunguna sa mga balitang totoo! Miyembro ng K B P!
Tit! Hello mga bishi! Nitong nakaraang Sabado nga, ginanap ang aming District School Press Conference sa Mansalay Central School. At ako nga ay tuwang-tuwa dahil alam nyo ba mga bishi na isa ako sa judge at speaker sa isang category. Kaya naman ako ay nakasuot ng pangmatalino para kahit sa damit man lang magmukha akong matalino.
Kaya
<laughs> Pero kahit nga nakadress tayo, aba naman nakamotor pa rin ang bishi ninyo.
no.
Nakawala talaga ng poise pero ayos lang yan. Dating nga namin ay agad namang nagsimula ang maikling programa.
Yan. Na.
Napakadami ng school na sumali dito. Nung elementarya at high school nga ako, pinapangarap kong makasali dito.
No.
Pero dahil hindi nga pinagpala ng katalinuhan ng bishi ninyo, ay di tamang tingin-tingin at sayaw-sayaw, kanta-kanta lang tayo. Bago nga magsimula ang contest, kaming mga judge at speaker ay ginather muna ni Madam Grace Paderes dito sa stage.
Yo.
Katapos, dumiretso na din kami doon sa mga assigned classroom namin.
Habang
Nag-set up nga ako ng aking presentation, alam nyo ba mga bishi na ang aking tuhod dyan ay nagkapangurog? Ito nga kasi ang kauna-unahan kong pagkakataon na sumali dito at ang bongga, speaker judge pa ako.
ito
Nakaka-pressure talaga mga bishi.
kaya
Kaya hindi nga ako nakapag-upload ng mga vlogs ko nitong nakaraang linggo kasi talagang pinaghandaan ko itong aking gagawin.
ayaw
Ayaw ko kasing mapahiya sa mga bata at syempre doon sa mga kapwa ko guro na makakakita at makakarinig sa aking sasabihin.
ako
Ako nga ay na-assign sa feature writing. Sa Tagalog, ito ay lathalain na tumutukoy sa isang artikulo o kwento na karaniwang matatagpuan sa mga pahayagan, magazine o online na publication.
sa kan
Karaniwan itong tumatalakay sa iba't ibang paksa tulad ng balita, opinyon, kwento tungkol sa kultura, pamumuhay, libangan o mga kwento ng karanasan ng tao.
o
Tinanong ko nga si Madam Grace bakit ako ang kanyang napili para dito. Ang sabi niya, mga vlogs daw kasi na ginagawa ko ay isang sample ng pagsusulat ng feature.
yung kumbaga
Kumbaga, ikinukwento ko yung mga bagay-bagay, ganon.
nine
Nakita nyo nga mga bishi, nag-lecture muna ako for twenty minutes. Pagkatapos, bibigyan ko ng isang oras ang mga bata para sumulat ng kanilang lathalain tungkol sa paksa na aking ibinigay.
ay
After one hour, ibibigay na nila sa akin yung papel. Pagkatapos, piliin ko dito kung sino ang may pinakamagandang nagawang lathalain.
ipiliin
Ang mga papel na ito mga bishi ay walang pangalan kaya hindi ko alam kung kaninong gawa itong aking mga binabasa.
in sa
Lahat nga ng kategory, kami ang pinakahuling nakatapos. Sobrang dami kasi talagang bata na sumali sa amin. Akin nga po palang ipinapakilala sa inyo ang napakabait at napakagandang si Madam Grace Paderes. Siya nga po ang aming overall chairman ng journalism dito sa Mansalay District. Ako nga ay sobrang nabusog nung tanghalian at merienda dahil yan sa mga napakasisipag at talaga namang napakasarap magluto sa pangunguna ni Madam Jenny ang Manimtim.
tip
Tulong nga niya si Kuya Jer, si Tomas at si Madam Jo. Ikaw na nga ang nasa tungko, ikaw pa ang naubusan, kaya eto, tutong na lang ang kanilang kinain.
o in
Tapos si Madam Jen naubusan ng ulam.
am
Bawi na lang tayo mamaya sa tagay.
<laughs> Pagtapos kumain, hala, harap agad sa mga hugasin. Saludo talaga po ako sa inyo. Talaga namang napakasisipag ninyo.
Mara.
Maraming salamat nga po dahil nabusog kami ng todo. Nung matapos na nga akong kumain, bumalik na ako sa aking mga kasamang guro.
Nung.
Sabi ko, oh, kumaway muna kayo.
Exposure din to.
Akin nga pong ipinapakilala sa inyo ang mga estudyante ng Don B. Del Mundo Memorial School. Ganun na din ang kanilang mga coach at advisor.
Nung
Pumatak na nga ang alas tres ng hapon, kami nga ay nagutom, kaya bumili muna kami ng milk tea. Tapos itong pansit, hindi ko na pininggan, diniretso ko na ng sup-sup dito sa plastic.
Tik.
Sabi ko nga sa aking mga kasama, nakakamiss namang mag-ut-ut nitong pansit.
Sit.
Habang ako nga ay nagmemeryenda, sakto dumaan nga ang taga-broadcasting at script writing.
Pang.
Hapon nga ang schedule ng contest nila, kaya yung mga contestant namin na bata nung umaga ay nakasali pa dito sa broadcasting. Hindi din kasi talaga biro ang mga kasali dito.
Ding. To.
Hindi lang boses ang puhunan, dapat may utak ka rin.
Nung.
Ako nga ay nanonood dito, manghang-mangha talaga ako.
Ko.
Biruin nyo, sa murang edad ng mga estudyanteng ito, napakagagaling na magsalita.
Magbabalik ang D Z R D S one one point four, ang himpilan sandigan ng malayang pamahayag. Tamaraw Express Balita! Makalipas ang ilang paalala.
Grabe, ang init! Ma'am, paano nga ba maiiwasan ang ganitong klase panahon? Pangalagaan na sa inyo! D B D M, Radyo M, Radyo, twenty-six, nangunguna sa mga balitang totoo! Miyembro ng K B P, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas!
O, di ba? Ang galing nila. Pagkatapos nga ng broadcasting contest, kami nga ay nag-awarding na. At itong si Bishi nga ay umakyat ng stage kasi nga nag-champion kami sa news writing. Hindi nga namin akalain na marami kaming masusungkit na medalya.
Hindi.
Alam nyo ba mga Bishi na talagang pinaghandaan namin ang D S P C twenty twenty-four?
Ala. Four.
Dalawang linggo nga lang kaming nag-practice dito, pero talaga namang puspusan ito.
To.
Sabi nga nila, nagkakaroon nga daw ng mahika kapag ang mga bata namin ay lumalaban na.
Da.
Dahil hindi nga namin akalain na kami ay mananalo.
So.
Sobrang nakaka-proud talaga yung aming mga estudyanteng lumaban dito.
Kami.
Kami ngang mga advisor at coaches talaga namang sobrang proud sa inyo.
Saman.
Samantalahin ko na nga lang din po ang pagkakataon na pasalamatan ang lahat ng aming estudyante na lumahok at talaga namang lumaban dito sa D S P C. Ano na rin ang kanilang mga magulang na talagang kami po ay sinuportahan.
I. Tan.
Aming mga kapwa guro na kahit wala dito ay talaga namang kitang-kita mo yung suporta sa amin.
Sa
Aming butihing principal, walang iba kundi si Sir Josue Kasungkad. Sir, maraming salamat po sa inyo. Magpa-Jollibee ka dito, Charis. At syempre sa aming mga advisors at coach na talaga namang puspusan sa pag-training dito sa aming mga estudyante.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
At.
Alam nyo ba mga bishi na itong coaster na aming sinasakyan ay sponsor ng Aming S K Federation President, walang iba kundi si K Lewis Cabaga.
S I
Maraming salamat nga din po pala sa aming S K ng Barangay B Del Mundo, walang iba kundi si S K John Verde Rojas. Dahil kasi sa kanya, napahiram kami ni S K Lewis ng sasakyan. Nung matapos na nga ang contest, kami ay dumaan muna dito sa eskwelahan kahit alas sais pasado na ito.
N Kami.
Kami kasi ay magpipicturan muna dito. O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!